Pisces, ngayong araw ang pahiwatig na kung may plano kang pumasok sa larangan ng pagnenegosyo, ngayon ang tamang panahon para simulan ang mga hakbang tungo rito. Ang gabay ng mga bituin ay nagmumungkahi na magsimula ka ng bumuo ng detalyadong plano at magmasid sa paligid upang makakuha ng mga sariwang ideya. Ang bawat pagkakataon na makita mo ngayon ay maaaring maging susi sa iyong tagumpay. Ngunit, huwag magmadali, pag-aralan mong mabuti ang mga hakbang bago ito ipatupad upang matiyak ang tagumpay ng iyong ipupundar na negosyo. Subalit, ngayong araw, iwasan mo munang bumiyahe o makipag-ugnayan sa mga deal na may kaugnayan sa kita. Walang malinaw na senyales mula sa mga gabay na magdadala ng positibong resulta sa mga ito. Kung matagal mo nang pinag-aralan ang mga dokumento o kontrata, ito ang tamang oras upang pirmahan ito, at maaaring magdala ito ng swerte sa iyo. Ang mga pahiwatig na ibinibigay ng mga bituin ay nagsasabing maghanda ka sa mga oportunidad, ngunit huwag kalimutang mag-ingat sa bawat hakbang. Sa iyong hanap buhay sa trabaho, ang mga pahiwatig ng kalangitan ay nagpapakita ng pag-unlad. Hangga't pinapanatili mong tapusin ng maayos at mahusay ang mga ibinibigay na gawain sa iyo, mapapansin ka ng mga nakatataas. Maging maagap sa iyong trabaho dahil ito ang magdadala sa iyo ng mas malaking responsibilidad at mas mataas na antas ng oportunidad para umangat. Iwasan ang pagpapabaya sa maliliit na detalye, dahil ito ang magiging daan upang mapansin ang iyong kahusayan at dedikasyon. Ang araw na ito ay puno ng potensyal para sa tagumpay sa iyong trabaho, basta't panatilihin ang sipag at tiyaga. Sa tahanan, maging maingat at mapagmasid sa kalagayan ng iyong mga mahal sa buhay. May senyales na maaaring humina ang kalusugan ng isang miyembro ng pamilya, kaya't dapat itong maagapan upang maiwasan ang hindi inaasahang gastusin sa hinaharap. Panatilihing malusog ang kapaligiran sa pamamagitan ng wastong pagpaplano at pag-iingat. Maging alerto sa mga pagbabago sa kalusugan upang maiwasan ang mga komplikasyon at mabigat na gastos. Ang maagang aksyon ay susi para mapanatili ang kapayapaan sa tahanan. Sa pagmamahalan kung sa aspeto ng pag-ibig, iwasan ang pagdududa o kawalan ng tiwala.
Ang mga negatibong emosyon ay maaaring magpahina ng daloy ng positibong enerhiya sa inyong relasyon. Mas mabuting maging bukas at tapat sa isa't isa upang mapanatili ang magandang samahan at maiwasan ang mga hindi pagkakaunawaan. Kung may mga tanong o alinlangan, mas makabubuting pag-usapan ito ng mahinahon. Ang iyong araw ay magiging puno ng positibong enerhiya kung magtutok ka sa mahahalagang bagay. Para sa dagdag na swerte, isama ang mga kulay na color yellow at color blue sa iyong paligid dahil ito ang magpapalakas ng iyong mga desisyon at kasaganaan. Tandaan ang mga numerong number fourteen, number forty at number five dahil ito ang magpapalakas ng iyong swerte. Huwag kalimutan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng inspirasyon at tapang. Mag-ingat din sa mga Cancer, lalo na sa usaping pera at relasyon, upang maiwasan ang mga komplikasyon.